Aminado si Pasay City Mayor Emi Calixto-Rubiano na nagsasagawa sila ng inspeksyon sa mga POGO sa Pasay pero hindi madalas ang surprise inspection sa mga POGO hub sa lungsod. Sa harap ito ng kontrobersyal na sunod-sunod na pag-raid ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C sa mga illegal POGO sa Pilipinas. Paliwanag ng alkalde na mahigpit ang pagbibigay nila ng permit sa mga kumpanya ng POGO, kundi yaon lamang nag-comply sa requirements ng PAGCOR at kanilang L G U. Matatandaan noong Oktubre twenty-seven, ni-raid ng Interagency Council Against Trafficking ang gusali kung saan nag-ooperate ang isang POGO na karamihan ay mga Chinese. Naiulat din na may torture chamber ang POGO kung saan dito pinahihirapan ang mga biktima. Kabilang sa mga torture device na natagpuan ng isang wooden club, baseball bat at heavy-duty taser.
Ang ginagawa po talaga namin bago pa magka-raid ng ganito, kinancel po namin lahat ng kanilang lonos. Kasi nga gusto ko sumuport sa kagustuhan ng national government na tingnan kung may mga hindi magagandang activities na nangyayari.
Nabatid na dalawampu't anim ang POGO company ang nag-ooperate sa Pasay, ngunit nagsara ang iba sa kanila dahil sa pandemya. Kinansela ng Pasay L G U ang mga lisensya ng mga POGO upang makakumply muli at sumailalim sa inspeksyon ng pamahalaang lokal. Paglilinaw din ni Rubiano na may siyam na POGO company sa lungsod ang tumugon na sa mga requirement na hinihingi ng PAGCOR at L G U. Ito naman ang mahigpit na paalala ng alkalde sa mga nais na mag-operate ng gaming sa Pasay.
Oo, ah, sa mga gusto pang mag-operate or mag-open ng gaming, ah, dito po sa Pasay, talagang we do not allow illicit activities. At hindi po kami nagbibigay ng mga permit pagka mga illegal ang mga gawain.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.